Good morning kailan nasa Fishport na naman tayo. Ayun oh, dami na naman tao. Time check quarter to 3. Ayun oh. Ndam manu lang aja tao. Bawasan mo na Aurel. Gigi. Sapatero. Balagang bukid. Ang man ang Banyi-banyera kaya dyan oh, daming galunggung Gigi Trak-trak ayan, dyan oh, trak-trak Maya-maya trak, oh, laki Maya, Maya, oh, Lucky, oh.

Bayer. Bayer malaga tapos ito ay dilis ayan dilis Jimmy Basit. Pingka, bulong ko na. Ano to? Yan, 120 oh, na lang. Yalalay. Yalalay. Yeah, Daytoy, ano to? Ano to yun? Next time. Tortilla. Oh. Boss, pusit. Boss, pusit. 180 na, na lang ang pusit. Pangadobo. Pusit. Tingka-tingka. Kunin ko muna presyo ko eh para sunod lang. Kung magkano yung mo? Kilo. <laughs> Matalay. 180. 180. Yeah. Ano yan? 130. Ayan. Ayan. Ano, yan? 130. Ayan. 130. Ayan. ano yan? Ano Layalay. ang na. 130. leti ko ya. Tortillas. Mano ngayon ito?

Ayan, kailan ang fish port o, ng Ordaneta. Ang dami namimili, mimili. Time kick, 3 o'clock na. In the morning. Pero pa ang seaweed yan o, seaweed. Pagkara ba? Pagkara ba? Gandito na lang kayan. Salamat sa panonood. I love you all.